Kakaibang laro din ang nagaganap. Dito lamang tumatatagpuan sa ating pera, ito ang GAGAMBATTLE. At
Di ba, Brad, di ba binalik lang to?
<laughs> dahil wala tayong pampagawa ng mga bagong props, hinanap namin to.
Hinanap, buti buhay pa.
Yes, 2009 yata natin ito ginawa.
Tagal na yan ah.
<laughs> Ha? AlDub mo, AlDub ba ira to, day?
Eh, kasabay.
Oo!
Hinahanap ko to. <laughs>
Nasaan si Eruption?
Okay. Ang mga maglalaro today ay si Darren Aspamaim.
Go, Darren!
Go, Darren!
Wow.
Ay, hindi.
Handang-handa, oh.
Hindi, ayoko, hindi.
Hindi, hindi siya. Ah, oo.
Bakit?
Ibang gusto ko maglaro.
<laughs> Sino?
Mas gusto ko maglaro si
Sino? Sino yan?
Adonis Bigornia!
Parang di ba nagsimula, talo na yun.
Adonis Bigornia.
Grabe ka, grabe ka.
Laban kay George of the Jungle.
Kanino?
<laughs>
Favorite, favorite.
Alam mo na yung mga plano natin, ha?
Tapos na ako ron ah.
Ha?
Tapos na ako ron.
Eh, mababait yan sigurado ito. Alam mo na yung dyan, ha?
Ay.
Alam mo yung mga plano natin dyan, ha?
Lamang si George of the Jungle.
No mercy tayo dito. No mercy.
Ganun ba? Oy, George of the Jungle, tandaan mo.
Oh.
Respetadong OPM singer ako. <laughs> Diyos ko.
No.
Ni.
Diyan nga, no mercy tayo, ha? Walang HH dito. Kailangan nakaupo.
Merlin.
Kailangan nakaupo. Hindi pwedeng nakatayo.
Merlin.
Yes?
Nalulula ako.
<laughs> Kaya kailangan umupo ka, Manong.
Ah, nakaupo.
Oo. Isuot niyo yung mga gloves. Okay. Sino gustong pumusta para manalo ng pera? Sino gustong pumusta?
Yes! Diyos ko.
Sino? Halika, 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 halika.
Sino?
Yan.
Ito.
Halika. Oh, halika rito, halika rito.
Ay. Oh.
Pupusta kayong dalawa.
Gitna daw kayo, gitna. Gumitna daw kayo.
Kanino ka pupusta? Sino pusta mo? Kay?
Si Jhong.
Kay Jhong. Doon ka kay Jhong.
Jhong!
O, dito ka kay Ogie.
Siyempre. Ba't wala pumupasa kay Ogie?
<laughs>
<laughs> Magaling yan!
Okay. Pagalingan lamang ng wrestling ng ating mga gagamba.
<laughs>
At kung sinong mahulog, talo. Let's go!
Ayan na!
Wala pa! Wala pa! Ano nangyari?
Agad, agad.
Wala pa! Hindi pa nagsisimula!
Agad, agad.
Wala pa eh!
Okay, first to make 2 points to. Angat ulit. Angat ulit.
Wala pa eh!
Kano kalaban sarili?
Wala pa! Wala pa eh!
Angat ulit. May 1 point na si George of the Jungle nang wala man lang siyang ginagawa.
Tinulak ako eh!
Walang tumulak sa'yo!
Sa gitna daw dapat, sa gitna.
Oh, isa pa, isa pa, isa pa.
Parang alanganin ako.
Bakit?
May pimple ako sa pwet.
<laughs> Sa gitna ba?
Aray!
<laughs> Masakit yan. Okay. Abante!
Ah!
Yeah!
Isigaw niyo ang pangalan ng mga pambato ninyo. Ogie or Jhong, go!
Ogie! Ayan na! Ayan na! Ayan na!
Ha! Nagre-reklamo! Gusto niya pa daw bumawi ng isa pa! Bumawi daw siya ng isa pa!
Isa pa! Isa pa! Isa pa!
Eto na ating last round! Pagod na pagod na siya.
Ogie! Ogie!
Lumaban ka, Ogie!
Ogie! Ogie!
Lumaban ka! Makaisang puntos ka man lang kay Jhong! Nagagalit na si Ogie! Nagagalit na siya! Lalaban na siya talaga! Hindi siya papayag!
Lalaban yan! Lalaban yan! Lalaban yan!
Ayan, ginagamitan niya na ng strap!
Yellow!
2-1, 2-1.
Ayan! Kamusta yung pimple mo?
1-1, 1-1.
Ah, 2-1, 2-1.
Kamusta tigyat? Pumutok pa!
Parang naramdaman ko, pff, gumanon.
Pag uwi mo mamaya, piksa na siya.
Aray!
Okay, 2-1.
Let's go! Sa simula lang kami nagpapatalo.
Wow!
Wow!
Mga bangis!
Let's go!
Ogie! Ogie!
Wow! Wow! Tapang-tapang niya na, oh. Hampasin mo, Jhong! Ayan na siya! Ayan na siya!
Hindi umabot. Hindi umabot yung suntok eh.
At ang nanalo, si Jhong of the Jungle! May 5,000 si Kuya!